Massage face. Massage, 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 massage face. Ay, yung gusto pala ng baby maganda ay massage, massage face. Massage, massage face. Mm-hmm. Mm-hmm. Tulog na ang baby maganda. Tulog na, tulog na, kamukha ni Kuya. Tulog na ang baby, ang baby maganda, kamukha ni Kuya, magandang prinsesa. Tulog na, tulog na, ay ang baby maganda, magandang prinsesa, na kamukha ni Kuya. Tulog na, tulog na, ang baby maganda. Tulog na, tulog na, ang magandang prinsesa.